Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik nito ang pagkilala sa Pilipinas bilang Global Shipbuilding Hub. Sinabi ito ng Pangulo sa inaugurasyon ng HD Hyundai Shipyard sa Subic, Zambales itong Martes, September 2. Kasama ng Pangulo sa aktibidad, si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at ang mga opisyal ng HD Korea Shipbuilding and Offshore Engineering Industries and HD Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated o HHIP. Isang hakbang raw ang muling pagbuhay sa shipyard upang maibalik ang bansa sa listahan ng top shipbuilding nation sa buong mundo. Matatandaan kabilang ang Pilipinas sa top 5 shipbuilders worldwide mula 2014 hanggang 2018. Nagagawa raw noon sa bansa ang mga barko na may timbang na 1.2 million at 2 million gross tons kada taon. Subalit nawala raw lahat ito nang malugi ang Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated at nagresulta ito sa pagkawala ng trabaho ng mahigit 30,000 na Pilipino. At sa pagbabalik ng Hyundai sa Subic, target na madagdagan ang kapasidad ng shipyard mula 1.3 million hanggang 2.5 million deadweight tons. Dahil dito, posibleng madoble mula 4 hanggang 8 tankers ang magagawa ng pasilidad. At sa taong 2030, makakapagbigay na ito ng hanap buhay sa 4,300 na Pilipino. Sinabi ng Pangulo na maghahatid ito ng pagkain sa mesa ng libu-libong manggagawa, kalapit ng kumpiyansa sa kanilang kakayanan at tiwala sa kanilang ikinabubuhay dulot ng shipbuilding. Binigyan diin rin ng papel ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pagsusupply ng skilled workers sa nasabing industriya. Simula November 2024, nagtayo ng training hub ang Subic, katuwang ang Hyundai para sa mga welder. Nag-alok din ito ng scholarship programs para sa maritime jobs. Sa ngayon, may 16 na specialized programs ang ahensya para maabot ng mga Pinoy ang global standard sa shipbuilding. Malakas pa rin ang presensya ng bansa sa maritime sector at patunay dito ang 30% ng mga seafarers sa buong mundo na pawang mga Pilipino. Sa huli, sinabi ni Marcos na ang sabay na pagpapatatag sa shipbuilding at seafaring workforce ay magpapatibay sa bansa bilang isang complete maritime nation. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.